Kinundena ng liderato ng Kamara ang panibagong insidente ng panghaharas ng Chinese Coast Guard sa resupply vessel ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Tiniyak ng Kamara ang pagpapalakas sa kapabilidad ng defense sector, hindi para maghanda sa giyera kundi para pangalagaan ang kapayapaan at seguridad ng bansa. Kaugnay niyan, may ulat si Mela Lesmoras live. Mela?
Maan, katatapos lamang ng isang programa rito na dinaluhan mismo ni House Speaker Martin Romualdez at dito nga sa nangyari nga seremonya, mariin niyang kinundena ang nangyaring bagong pag-atake ng puwersa ng China sa ating mga tropa sa West Philippine Sea. Bandang alas 5 ng hapon kanina nang magsimula ang isang forum dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City kung saan nagsilbing panauhing tagapagsalita si House Speaker Martin Romualdez. Ito ang The Defense Forum na may temang Strengthening Legislative Measures in Support of National Security. Sa kanyang talumpati, muling tiniyak ng House Leader ang buong suporta ng Kamara para mapalakas pa ang kapasidad ng Armed Forces of the Philippines, lalo na ngayong sinusubok anya ang ating kakayahan sa pagtatanggol sa West Philippine Sea. Sa ilalim ng proposed 2024 national budget, binigyan ng Kamara ng sapat na pondo ang defense sector. Kasabay niyan, nilinaw naman ni Romualdez na ang pagpapalakas ng puwersa ng AFP ay hindi naman paghahanda para sa giyera, kundi para sa pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. Ngayon namang may naiulat na namang bagong pag-atake ang China sa tropa ng Pilipinas sa West Philippine Sea, mariin itong kinondena ng House Leader kasabay ng panawagan sa international community na magkaisa sa pagsuporta sa prinsipyo ng malayang paglalayag, pagsunod sa batas at pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Speaker Romualdez.
Our nation stands at the pivotal juncture where the ripples of global tensions are felt even within the serene waters of the West Philippine Sea. It is here that our brave men and women in uniform stand as sentinels of our sovereignty, safeguarding our nation's territory against the ceaseless tides of adversity. The House of Representatives, fully aware of the weight of this responsibility, has been unyielding in its commitment to fortify the operational capabilities of our armed forces. We have embarked on a strategic journey, not only to modernize our military assets, but also to ensure that our personnel are equipped with the fortitude of skill and the assurance of a nation's unwavering support.
Maan, kanina nga sa forum ay nagkwento pa si House Speaker Martin Romualdez at sinabi niya recently lamang nito ng Yolanda anniversary sa isang misa sa Tacloban ay nagkatabi pa sa isang misa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Chinese President or Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian at nagkaroon pa sila ng pagkakataong magsabi ng "Peace be with you" sa isa't isa. At ang sinasabi nga ni Speaker Romualdez, yan yung talagang pangarap ng Pilipinas, ang kapayapaan sa bawat bansa sa lahat ng pagkakataon. Kaya't ito nga yung kanilang hinihiling. Sana'y manaig ang kapayapaan at katiwasayan dito nga sa West Philippine Sea sa gitna ng mga isyu ngayon. Maan?
At yan din ang hiling ng bawat Pilipino. Maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.